Hello, hello, what's up mga katikal? Ayun, nagpagupit na naman tayo guys kasi mahaba na yung buhok natin. Ito, tingnan nyo guys. Ahit yung paggupit ko dito kasi ano, para matagal tumubo ba. Maganda kasi pag ahit kasi malinis yung gupit natin. Tingnan nyo naman yung barbero ko dito. Shout out pala kay Mil, Mil Barbershop. Dito lang yun guys sa Stana Subdivision, Tanza, Cavite. Ayan. Mura-mura lang dito guys at saka maganda yung gupit niya dito, napakalinis at mabilis. Napakabilis at mahusay yung barbero natin dito. Tingnan nyo lang guys. Tingnan nyo naman yung mga tabas niya guys. Oh. Napakalinis yung tabas guys, walang kanto. Oh, di ba? Oh, mabilis pa. Oh, papugi pa siya. Pugi mo na papugi. Oh, di ba? Pugi daw siya. Ayun. Shout out kay Mil. Ayan, yung barbero ko dito. Siya lang yung nag-iisang barbero ko dito. Pag wala siya dito, hindi ako nagpapagupit sa iba kasi hindi nila mahuli-huli yung tabas ng ano, gupit.
Ito lang ang gupit namin dito, hindi lang masyado malinis.